Panalangin ng Pasasalamat sa Bagong Araw. Panginoon kong Diyos, maraming salamat po sa araw na ito. Maraming salamat po sa panibagong araw at buhay na pinagkaloob niyo sa amin. Marami pong salamat sa mga biyaya. Akin pong inilalapit, Panginoon, nawa po bigyan niyo po kami ng aming mga pangangailangan sa araw na ito at sa mga darating pang araw. Nawa, Panginoon, proteksyonan niyo kami ng inyong banal na dugo. Pagkaingatan niyo kami sa maghapong ito at inilalapit ko ang katagumpayan ng araw na ito, Panginoon. Mangyari nawa ang loob mo at lahat ng plano mo na ikabubuti namin. Ito lamang ang pinapaabot namin sa pangalan ni Jesus. Amen.